O ito yung ating idol, mga idol, kitang-kita nyo naman ha. Si Congressman Bosita, no? Bonifacio Bosita. Hindi siya pumirma, mga idol ha. Ito yung One Rider Party List. So hindi siya kasamang pumirma diyan, di ba? Siyempre, gitna yan mga idol eh. Idol natin yan eh. Gitna yan mga idol, hindi naman siya pabor. Siyempre, kung ano yung tama, di ba? Doon tayo. Hindi yung binoto ng 30 million yan mga idol eh. Tapos, di ba, papa-impeach mo lang. Good day mga idol, welcome back to my channel. So for today's vlog mga idol, ito ang listahan ng mga kongresistang hindi pumirma dito sa impeachment ni VP Sara Duterte mga idol. So hindi naman porket hindi pumirma is hindi na pabor mga idol. Siyempre yung iba dyan is playing safe mga idol, no? Kasi nga senatorial aspirant or tumatakbo bilang senador. Ayaw nilang masali sa issue, pero alam naman natin, di ba, yung mga hindi pumirma is iba dyan is talagang solid Duterte, iba naman dyan is maka-administrasyon, di ba? Sa kabilang panig mga idol. Pero syempre, yun nga, kagaya sinabi ko mga idol, is nag-play safe lang yung mga yan, di ba? Kasi nga, eh, tumatakbong senador, no? So ito mga idol, simulan natin dito sa Luzon, no? Ito si Barba Angelo Marcos. Ito mga idol, kita nyo naman, no? Marcos yan, no? Sa Ilocos Norte. Si Yap Eric Go sa Benguet mga idol. Ito si Nolasco Ramon Jr. ng Cagayan, Albano Antonio Tonypet ng Isabela, si D. Ian Paul ng Isabela, si Celeste Arthur ng Pangasinan, si Gueco Ramon Jr. ng Pangasinan, si Yap Christian Tel ng Tarlac, si Rivera Noel Bong ng Tarlac, Macapagal Arroyo, syempre ito mga idol, kilala niyo naman to, no? Si former president, no? Gloria Macapagal Arroyo ng Pampanga, eh talagang solid, no? Solid Duterte yan, kaya talagang hindi pipirma yan. Si Vergara Rosana Ria ng Nueva Ecija. Ito, si Velasco Lord Alan J ng Marinduque. Si Umali Alfonso ng Oriental Mindoro. Si Alvarez Jose ng Palawan. Si Akua Midi ng Quirino. Si Ako Ricardo ng Masbate. Ito pa isang ko, magkapatid yata ito mga idol ha. Ko, si Olga Ara ng Masbate, yan. O ito pa isang ko, magkakapatid yata ito mga idol ha. Ko Wilton Tonton ng Masbate. So tatlong Masbate yan, magkakapatid mga idol. Ito si Salceda Joey Sarte ng Albay. Si Panotes Rosemary Conejos ng Camarines Norte. Si Escudero Maria Marie Bernadette ng Sorsogon, no? So, sur de Luzon natin ito.
Si Revilla Ramon Jolo ng Cavite. Ayan mga idol, kilala niyo naman, di ba? Ito, nanay niya, no? Si Mercado Revilla Lani, mga artista yan, di ba, sa Cavite. Siyempre mga idol, tumatakbong senador, no? Yung kanilang ama, no? O asawa ni Miss Lani, na si Bong Revilla, tumatakbong senador, siyempre, kaya hindi yan siguro pumanig mga idol, ha? Pero alam naman natin, nasa kabila sila, nasa partido ni BBM yan mga idol. Ito si Advincula Adrian J ng Cavite, si Alonte Mylene ng City of Biñan, so sa Laguna. Si Duavit Michael Jan ng Rizal, mga idol. Si Tancuatco Emilio ng Rizal. Si Garcia Jose Arturo ng Rizal ulit, mga idol, ha? Tatlong Rizal yan. Si Bolivia Lianda ng Batangas, 4th District. So dito tayo sa Visayas, mga idol. Kita nyo naman to si Benitez Francisco Kiko ng Negros Occidental. Si Yolo Emilio Bernardino ng Negros Occidental. So magkakasama siguro yan. Si Legarda Antonio sa Antique. So si Legarda, bakit ito mga idol, nakapatid yata ito ni, ano, no, ni Senador Legarda, mga idol, ha? Hindi lang natin sure. Si Tan Stephen James ng Samar. Si Tan Reynolds Michael ng Samar. Si Gomez Richard Leyte. Ito mga idol, si Richard Gomez, eh, alam naman natin, no, na talagang hindi talaga to, ano, mga idol, hindi talaga to pumapabor, no, sa ginagawa nilang impeachment, no. Tsaka alam ko mga idol, idol nito si ano, idol, parang idol nito, hindi lang tayo sure, pero parang idol nito si Tatay Digong, mga idol. Talagang ayaw na ayaw din niya ng droga, no, diyan sa kanyang na nasasakupan mga idol sa Leyte. Ito si Cari Kyle Nicolas ng Leyte ulit. Delmar Rachel Marguerite ng City of Cebu. Si Garcia Pablo Jan ng Cebu. So Cebu mga idol, ha. So dumako tayo mga idol dito sa may party list, no. Siyempre maraming party list pa rin ang pabor at hindi pabor mga idol, di ba? So ito mga idol, nangunguna si Bautista Lim Claudine ng Diana ng Dumper PTDA, no? O ito yung ating idol mga idol, kitang-kita nyo naman, ha. Si Congressman Bosita, no? Bonifacio Bosita. Hindi siya pumirma mga idol, ha. Ito yung One Rider Party List. So hindi siya kasamang pumirma diyan, di ba? Siyempre, gitna yan mga idol, eh. Idol natin yan, eh. Gitna yan mga idol, hindi naman siya pabor. Siyempre, kung ano yung tama, di ba? Doon tayo. Hindi yung binoto na nga 30 million yan mga idol, eh. Tapos, di ba, papa-impeach mo lang, di ba? Ito si Cardema Drixie. Kilala niyo naman yan mga idol. Duterte Youth, isang matapang, no? Na nagtanggol sa mga Duterte yan nung Quadcom hearing mga idol, no? Ito si Ko Elizalde, oh. Si Ko Elizalde, hindi pumirma mga idol, yung Ako Bicol, mga idol, kilala niyo naman to, di ba? Si Elizalde ko talagang matindi, no? Matinding kaalyado ng BBM yan. Eh, natanggal siya mga idol, eh. So natanggal siya, baka masama yung loob, no? <laughs> Di ba? No, nabalita naman natanggal siya sa ano, eh. So baka masama ang loob, kaya hindi pumirma. So hindi natin alam, ha. De Los Santos Alfred, ang probinsyano.
Enceso Nicolas, Bicol Saro. Yan yung mga party list nila, mga idol, ha. Estrella Robert Raymond ng Abono. Si Pareñas Rodis Cesar ng Probinsyano Ako. Dalawang probinsyano, isang ang probinsyano tsaka probinsyano ako. Si Goles Anthony Rolando ng Malasakit Bayanihan. Si Gonzales Sandro ng Marino. Si Herrera Bernadette ng Bagong Henerasyon. Si Lacson Virgilio ng Manila Teachers. Si Lee Wilbert Manoy T ng Agriculture siguro to. Ito mga idol, kilala niyo naman to, no? Isang pinakamagaling na kongresista, mga idol. Ito si Marcoleta, no? Si Rodante Marcoleta, mga idol, ng Sagip. Alam niyo man yan, mga idol, napakagaling na kongresista niyan. Na talagang sure ball, mga idol, sure ball sa Senado sa akin, para sa akin yan. Ito yung pangalawang party list natin, ayan, Nograles Almario Margarita ng PBA. Padiernos Jose Gay ng GP Party. Revilla Brian ng Agimat. So ito mga idol, kilala niyo naman, di ba, anak ni Bong Revilla yan. Tumatakbo yung tatay niyang senador, di ba? Tapos nagre-relic din yung Agimat, di ba? So tumatakbo din yan, kaya siguro hindi pumirma, mga idol. Alam niyo naman yan, mga idol. Ito, Romero Michael, One Pacman. Salo Ron ng Makabayan. Singson Richel ng Ako Ilocano Ako. Tamayo Renaldo ng Angat. Tanchay Caroline ng Sagip. Tantambut Cherny, Usog Tausog. Tulfo Erwin, ACT CIS. So ito mga idol, kilala niyo naman to. Bata ni Romualdez yan mga idol, no? Alam niyo naman lagi kasama ni Romualdez to, si Erwin Tulfo. So hindi natin alam kung bakit, ayun na nga yung reason mga idol, syempre, kaya hindi siya pumirma. Play safe lang mga idol, syempre tumatakbo senador yan eh. Di ba? Ito si Versosa Samuel Jr., Tutok to Win, kilala niyo naman yung mga idol, no? Si Sam Verzosa. So hindi siya pumirma, hindi ko alam kung pabor ba siya o hindi. Syempre tumatakbo mayor ng Maynila yan, di ba? So si Villanueva Eduardo ng Sibak, kilala niyo naman si Villanueva mga idol, no? <clears throat> Ang anak niya ni isang senador din. Si Yamsuan Brian Raymond ng Bicol Saro. Si Yap Edvic ng ACT-CIS, no? So kasama siya ni Erwin Tulfo sa party list, no? So dito tayo magtungo sa NCR mga idol, yan. NCR na mga hindi pumirma, no? Si Campos Luis Jr. ng City of Makati. Lacson Noel Josephine Veronique ng Malabon. Maceda Edward Vera Perez ng City of Manila. Martinez Eric ng City of Valenzuela. Peña Romulo Kid ng City of Makati. Chanco Tobias Toby ng City of Navotas. Villar Camille, City of Las Piñas. Kilala niyo naman to mga idol, no? Anak ni Manny Villar yan, no? Yung kapatid, no, na isang senador, tsaka yung nanay niya na si Cynthia Villar, si senador na rin, no? So tumatakbong senador to mga idol, no? So Kaya siguro hindi bumoto. Pero feeling ko naman hindi, ano yan eh. Baka gitna siya, mga idol, gitna yan. Kaya hindi siya pumanig sa pag-impeach kay VP Sara Duterte, mga idol, no? Nagtungo tayo sa Mindanao, mga idol. Ito yung Mindanao natin. Si Almario Chino Miguel ng Davao Oriental. Gonzaga Ruel Peter ng Davao de Oro. Alvarez Pantaleon. So ito, mga idol, former na to ha. Former speaker to, mga idol, no? Si Alvarez eh. Talaga namang sanggang dikit yan, no, ng mga Duterte, kaya talaga hindi pipirma yan ng Davao del Norte, no? Si Dujali Alan Aldo ng Davao del Norte. Ito, mga idol, si Paolo Duterte, mga idol, kilala naman natin yan, no? Anak ni Tatay Digong yan at kapatid, no, ni VP Sara yan. Talagang hindi pipirma yan. Diba? Garcia Vincent, City of Davao. Ungab Isidro, City of Davao. Bautista Claude ng Davao Occidental. Iba pa, ito, Corbera Dale ng Agusan del Norte. Rodriguez Rufus ng Cagayan de Oro. Zubiri Jose Maria ng Bukidnon. Sakaluran Princess Rehan ng Sultan Kudarat. Suansing Horacio ng Sultan Kudarat. Wagdan Rudy ng Cotabato. Siyempre, alam niyo naman, mga idol, <clears throat> marami pa rin kaalyado ang Duterte, no? Dito sa Mindanao, siyempre, baluarte nila yan. Si Dimaporo Mohamad Khalid ng Lanao del Norte. Hataman Mujiv ng Basilan. So yun, mga idol, yun yung mga hindi pumirma, no, hindi sang-ayon, no, sa pag-impeach kay VP Sara, mga idol. So yun lang, mga idol, ganito lang video natin, no. Sobrang maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod. Ciao.